Guys, ito talaga yung binili namin, tatlong bottle ng soft drinks. Ang sabi ng babae is twenty-five per bottle. So kung tag twenty-five, dalawa fifty, tatlo, di seventy-five. Tama, di ba? So ngayon yung sukli na binigay sa amin is fifty pesos. Ito siya. Yung pera namin is one hundred. Parang may mali. twenty-five bawat isa. So meron siyang seventy-five pesos. So dapat yung sukli namin is twenty-five pesos. Ba't nagkaganon? Ang talino ni ate sa math. Lagyan natin si ate, babalik yung sukli niya kasi sobra talaga yung binigay niya. Yung pera namin kanina is one hundred pesos sa tatlong bottle ng soft drinks. Itag twenty-five bawat isa. Yung binigay sa amin yung sukli is fifty pesos. Dapat seventy-five lahat. So yung sukli namin is twenty-five pesos. Tama din. So ngayon ibabalik natin kay ate. Tawagin natin si ate kung ano reaction niya. Ayan si ate guys. Siya yung nagsukli sa amin. Busy siya. So tawagin natin mamaya. Busy ni ate oh. Nandito kami ngayon sa Nijaga Park. Um, nag-vlog kami. So andito muna kami, humahinga, nagpahinga kami. So abala talaga sila dahil ang daming tao dito guys. Ayan no, ang daming tao. Dito rin sa kabila. Ayan na si ate. Zoom natin yan. Ay ate, yung sukli mo, sobra. Abala si ate, busy siya. Dami kasing customer dito. Dito kasi ito yung ano kasi yung riverside ng Nijaga Park. Madami kasing kumakain dito, nag-snack at saka umiinom. Parang tambayan na din. Antayin lang natin mga ilang minuto matapos i-entertainin yung bisita or mga customer niya. Welcome to my vlog. Hindi, may, may ano talaga kasi. Magkano po isa? twenty-five, twenty-five is fifty plus twenty-five is seventy-five. Pero po yung binigay mo sa akin, sobra po. fifty pesos. Ah, oh, seventy-five na po, di ba? Babalik ko sa'yo. Balik sa akin ang tama na sukli.
Naibalik na natin kay ate. Yes, ate, ano masasabi mo? Na binalik ko yung sukli. Ha? So, pinaghirapan talaga nila na trabaho sila mula umaga hanggang magdamag. Tapos, ilan lang naman yung sahod nila per day, di ba? Ibabalik natin yung tama sa kanila. Kasi once na mag-inventory na sila, makukulangan ng isang item. For example, yung binabayaran is dalawa lang. Tapos may, may isa pa palang nawala doon. Natural, sa inventory, yung kulang, babayaran niya. I-deduct doon sa sahod ni ate. Kaya ibinalik na natin.